Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, natrap sina Dao Ming Si at ShanCai sa fire exit. Magdamag silang magkasama, walang signal, walang makausap, kundi isa't isa lang. Dito nagsimula ang pagbabago. Sa halip na sigawan at away, napalitan ito ng katahimikan at unti-unting pag-unawa. Maghalikan, muntik na talaga, pero nahuli sila. At kahit hindi natuloy ang halik, ramdam nilang may kakaiba na. Dumating ang party. May hamon, halikan mo ang gusto mong halikan. Lahat nagulat nang lumapit si Dao Ming Si kay ShanCai. Walang pag-aalinlangan. Hinalikan niya ito sa harap ng lahat. Tumigil ang mundo ni ShanCai. At tayong nanonood, tila nahulog din sa kilig. Kasi ramdam mong hindi biro yon, totoo ang nararamdaman ni Dao Ming Si. Pero hindi doon nagtatapos. Sa isang eksena sa hagdan, nakita ni Dao Ming Si na malapit si ShanCai kay Li. At dahil sa selos, bigla niyang hinalikan si ShanCai. Hindi ito plano, galing yon sa puso. Sa takot na mawala ito sa kanya. Pero nang makita niyang nasaktan si ShanCai, doon niya mas napatunayan, mahal niya ito. Hindi lang basta gusto, kundi tunay na pagmamahal. At ang pinakamasakit pero pinakatotoo, noong binugbog si ShanCai at si Dao Ming Si ang nagligtas sa kanya. Inalagaan niya ito, dinala sa bahay nila. At sa gitna ng lahat ng sakit, takot at damdamin, doon natuloy ang halik. Hindi na ito dahil sa challenge. Hindi dahil sa selos. Kundi dahil mahal nila ang isa't isa. Ito na ang simula ng isang pag-ibig na hindi na kayang itanggi.